Nagdeklara na ng state of emergency ang estado ng Maryland sa U.S. matapos maputol at bumagsak ang isang tulay doon nang mabangga ng isang cargo ship. Sa ngayon ay anim na ang itinuturing na nasawi sa naturang trahedya. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Itinigil na ang search and rescue operation sa gumuhong tulay sa Baltimore, Maryland sa Amerika. Ayon sa mga otoridad, posible kasing wala ng buhay ang anim na nawawala dahil sa haba ng operasyon at kasalukuyang temperatura ng tubig sa ilog. Gayunpaman, hindi pa rin inaalis ang emergency team sa lugar dahil sa isasagawang recovery operations. Mababatid na gumuho ang naturang tulay matapos bumangga ang isang cargo ship. Sa isang live stream video, makikita ang aktual na pagsalpok ng barkong Dali sa isang haligi o poste ng tulay. Sa lakas ng impact, agad gumuho, naputol at nalaglag sa ilog ang bahagi ng tulay. Nahulog din sa tulay ang mga dumaraang sasakyan. Dalawa ang nakaligtas sa trahedya. Galing sa Port of Baltimore ang Singapore flag container ship na pagmamay-ari ng Grace Ocean Private. Taong 2016, nang masangkot din ang kaparehong barko sa aksidente nang bumangga sa isang shipping port sa Belgium. Lumabas sa investigasyon na human error ng piloto ng barko ang dahilan ng aksidente. Nakitaan din ng problema sa auxiliary machinery ang barko. Samantala, una nang nagdeklara ng state of emergency ang Maryland kung saan suspendido rin ang pagpasok at paglabas ng mga vessel sa Port of Baltimore. Mahigit 20 eksperto na rin ang bumubusisi sa barko kasabay ng investigasyon sa insidente. Kabilang sa mga sisiyasatin ang nautical at vessel operations, gayon din ang safety history records ng barko. Sinisikap ding makuha ang voyage data recorder para matukoy kung nagbigay ng warning ang barko at naghulog ng angkla nang mangyari ang aksidente. Patuloy ding bineberipika ang bilang ng mga tao at sasakyang nahulog sa ilog. Naniniwala naman si President Joe Biden na hindi sinasadya at aksidente lang ang nangyari. Kasabay ito ng pagtitiyak na sasagutin ng federal government ang gastusin para maitayong muli ang tulay. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.